Hey, hey, hey! Good morning mga people! <laughs> Good morning kaibigan. So, I'm here naman tayo mga kaibigan. Pupunta tayo sa ano, yung farm ko mga kaibigan. Tingnan ko yung luya ko kasi matagal na hindi ako nakapunta. So, pupunta tayo. So, ipakita ko yung luya ko mga kaibigan kung kumustahin natin kung pwede na pa talaga ma-harvest. So, matagal ako hindi nakapunta mga kaibigan. Tara, let's go! Doon yung farm ko mga kaibigan. No? Yun. So, may tanim ako mga luya doon at saka yung mga kamuting kahoy. Tingnan natin kung may laman na ba. Kung pwede na ba ma-harvest kasi magluto ako ng puto. <laughs> So, tara, let's go. Samahan niyo ako mga kaibigan. Gusto ko ipakita ko sa inyo mga kaibigan ha. Yung luya ko. Dami yung mga kaibigan. So, uy, ito na. May tanim ako ng ano, limonsito. Oo. Itong bunga yung limonsito ko mga kaibigan. Oh. Malaki na. Oh. Ano? So, iba tong klaseng limonsito mga kaibigan kasi maliliit. Maliliit yung bunga. Yan, ang dami, oh. Dami bunga. Oh. Yan, oh. <laughs> Ibang prutas to kaibigan, iba. Oh. Yan yung mga bunga. Yan dahon niya. So, ito na. Wow! Grabe. Ito na ang mga tanim ko. Tingnan ko mga kaibigan. Mayroon akong mga gabi. Yung luya ko. Ayun na. So, tingnan natin kung maganda bang tubo yung luya ko mga kaibigan. Green green ba yung mga dahon ko? Maliliit na to. Konti lang yung luya ko mga kaibigan kasi ano eh, maliit na yung farm ko. Yan. Wow, daming. Yan na. Wow, dahil namulaklak na po yung luya ko mga kaibigan. Ayan na. Yung tanim ko. This is my luya. This is my luya mga kaibigan. Malaki na. Ganda-ganda tubo niya. <laughs> Tingnan ko. Uy, namulaklak na yung mga luya ko mga kaibigan. No? Yan. So, ay, ito na. Ito na mga luya ko kaibigan. Namulaklak na. Yan, namulaklak na mga luya ko mga kaibigan. Oh. Ang ganda, no? Yan. Alright mga kaibigan. Ang luya ko namulaklak na. So, yan. So, may nakita mga bulaklak ng mga kaibigan ko ito. Oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Ito ang bulaklak sa luya. Bulaklak niya. This is kulay violet ang bulaklak niya mga kaibigan. Oh. Ito. Yan. Dami, oh. So, hindi kasi marami. Yan, oh. Marami, oh. Yan, oh. Yung luya ko mga kaibigan, oh. Yan. So, ganda. Gandang tubo mo, oh. Maganda. Magandang ano niya. Tubo niya. So, walang ano, walang bulok. So, tingnan natin dito sa iba. Yun. Uy, may ano dito, may bulok. Tingnan natin kung ano nangyari. Yan, ang daming bulaklak ko. Namulaklak na talaga yung mga luya ko mga kaibigan. Luya. Uy, ito.
Bakit nabulok ko? Ano nangyari? Yan oh, luya. Yan, medyo ano na, pwede na talaga itong harvest siguro. <laughs> Pero bata pa, green, green, mag-green pa yung ano, dahon niya, hindi pa pwede harvest mga kaibigan. Yan. So, right. Dami oh. Sana hindi ito maano. Ayan. So, linisin. Yan, itong luya ko mga kaibigan oh. <laughs> Konti lang yung luya ko mga kaibigan kasi ano, maliit lang yung farm ko. Ano mga kaibigan, mayroon pala akong tanim itong ano, yung kamuting kahoy. Ipakita ko sa inyo mga kaibigan. Yan. Yan, oh. Ito yung kamuting kahoy kaibigan oh. Yan. Yan, laki no? Ito. So tingnan natin kung may laman ba. Uy, mayroon talaga pero kinakain ng ano. Sayang. Yan oh. Yan ang ano niya mga kaibigan oh. Yan yung puno niya kaibigan oh. Oh, yung laman niya. Oh, laman. Yan oh. Yan, kinakain. Sayang oh, kinakain ng manok. Oh, sayang oh, kinakain ng manok mga kaibigan. Kasi hindi siya na ano yung ano niya, yung laman niya o ugat. Pag ano oh. Okay lang, pero daming ano niya. So tingnan natin dito sa ano, sa unahan. Wow. Ito. Ito mga kaibigan oh. Oh, laman niya oh. Ang puno niya mga kaibigan oh. Yan ang puno niya mga kaibigan oh. Yan. So ang ano niya, ang bunga niya. Ito, eh. Yan oh. Oh, dami oh, no? So alanganin pa yung ano, alanganin pa harvesting. So alanganin pa mga sunod buwan na to, pwede na to ano, harvest. Magluto tayo ng puto. Ipakita ko sa inyo sa sunod na buwan, mag-vlog tayo. Ipakita ko sa inyo ang paano pag luto ng puto, kamuting kahoy. So, right. So, mayroon kami mga kakao dito mga kaibigan. Mayroon rin kakao. Yan, tanim ng mama ko. So medyo maliit lang yung ano namin, yung lupa. Yun. Dito sa akin, dito niya sa akin, dito. Bigyan ako ng maliit na ano lang, taniman ko ng mga ano, prutas at saka luya at iba pang yung tanim ko dito. May tanim ako ng ano, mangosteen, lansones at iba pang mga ang prutas itanim ko dito. Mayroon rin marang. So wala pang bunga. Ayan. Ito oh, marang. Walang bunga.
So, basta dito yung luya ko mga kaibigan. Meron na akong mga kamote ito mga kaibigan. Kaso lang wala pang laman. Pero iwan ko kung may ano to, may ano siya, may laman na ba to? Yung luya. Kamuti. Kamuti, tawag to kamuting katay. So, iwan ko kung may ano na ba to. Kasi 4 na buwan na to eh, galing sa pagtanim ko. Pero may unod naman to, may laman na to. To hindi pa natin to haharvestin kasi ano eh. Paramihin ko muna to kasi yung mga ganito, ilipat ko to sa ano, sa kabilang lupa namin. Meron kaming lupa kabila. Ilipat ko to. So yan, right. Yun ang luya natin mga kaibigan, no? Update na natin yung mga luya na mga kaibigan. Medyo magandang tubo niya. Yan. Walang ano, walang patay. So, alright. Good siya. So, babalikan ko to sa sunod buwan. Linisin ko to. Parang kunin ko yung mga malaking mga damo-damo. So, yun. So, alright, bye-bye tayo dito sa amin. So, yun na mga kaibigan, at maraming salamat. Ipakita ko lang yung luya namin at saka yung ibang tanim ko dito. <laughs> Pasensya na mga kaibigan kasi ano eh, minsan lang ako mag-vlog sa YouTube dahil meron akong ibang ginagawa. So, video busy. So, yun lang. At maraming salamat mga kaibigan. Thank you. And bago sa channel ko, subscribe ka lang para active kayo sa sunod kong vlog na hindi lang sa gulayan ang i-vlog ko. And pupunta tayo sa mga nature, sa mga kalasangan. Kasi mahilig ako sa mga climb-climb, adventure, sa lahat ng mga ano. So, iba-iba ang content ko kasi alam mo na, palagi tayo maggala-gala. Except single pa tayo eh, wala tayong ano, wala pang ano, matawag yun. Kasi siyempre single, kahit saan ka pumunta, no. So, may ano ka, may syota na tayo. Siyempre, depende. Hindi na tayo makagala-gala. Mag-focus na tayo sa vlog. Pero wala pa siya akong syota mga kaibigan. Single pa ako. Maghanap pa ako ng totoo nagmahal sa akin. Yung maintindi sa kung ano-ano ako. Kasi hindi naman ako pogi, hindi naman ako ano, gwapo. Hindi ako pangit. Ano, iwan ko kung sabi na pangit ako, pero okay lang. So, yun ang mga kaibigan at maraming salamat. Kung gusto mo yung channel ko, subscribe ka lang para mayroon tayong vlog. Update kayo. Sige, bye-bye. Thank you, God bless.